Good morning, good morning. Isa ka rin ba sa mahilig mag-alaga ng ating mga betta fish? Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano natin palalaki ng ating mga betta fry. Maraming nag-aalaga ng betta fry pero nahihirapan sila dahil wala silang ipapakain sa kanilang mga betta fry. Bumibili pa sila ng pagkain ng mga betta fry. Pero sa akin, hindi ka na pwedeng bumili ng pagkain sa ating mga betta fry. Mag-culture ka lang, kagaya ng ginagawa ko ngayon. Pero ipapakita ko muna sa inyo ang aking mga betta fry kung gaano sila karami. Ito guys. Ito ang aking mga betta fry. Di ba? Ang dami. No, hindi na mamatay ang ating mga betta fry. At ito ang kanilang lalagyan, malaki, aquarium, malaki. Ngayon, saan ko kinukuha ang pagkain nila na hindi na kailangan pumunta pa sa labas, sa mga kanal. Ito guys, tuturo ko sa inyo guys kung saan kinukuha to guys. Guys, dito ko kinukuha ang aking ipapakain sa aking mga betta fry. Kung mayroon kayong ref tub na sira, mga ref, ito ang gamitin ninyo para lagyan nyo ng tubig at kailangan ng tubig nyo, tubig sa ulan. Tapos lagyan nyo ng mga dahon, dahon ng saging, pwede na. Pwede ng dahon ng saging. Yan. Katapos, iwan nyo lang dyan at mga ilang araw, magkakaroon na yan ng dapya. Gaya dito guys, so dito ko kinukuha yan. Bago ko pa silang pinapakain ng aking mga betta fry. Nandyan ang mga maraming dapya dyan. Kaya dyan ko kinukuha ang aking pinapakain ng aking mga betta fry. Hanggang sa huli guys. Sana mayroon kayong tutunan sa aking video. Sa next video, ituturo ko muna naman sa inyo kung paano mag-breed ng mga betta fry na hindi tayo napipilyor. Yung iba napipilyor kasi hindi pa nila alam kung pwede na ba i-breed ang betta fry, ang betta male at female. Kasi kapag hindi pa sila handa, hindi talaga sila mag-breed. Ang mangyayari dyan, mamatay lang yung babae, kundi tatalon sa lalaki. Kaya sa next video ko, ituturo ko sa inyo kung paano mag-breed ng tamang pag-breed ng mga betta fry. Nandito na lang. Bye-bye!